Fiction when we're not together. Mistaken for a vision, something of my own creation. I wake up alone with only daylight between us. Last night the world was beneath us. Tonight comes too long. Were we torn apart by the break of day? You're more than I can believe.
Sa pag-alagad nga tarong, kailangan natong mga estudyante ang sakto ug kumpletong mga pasilidad sulod sa eskwelahan alang sa atong edukasyon.
Gawas sa saktong paghunahuna, kailangan sa mga estudyante og mga sakto ug igo na mga pasilidad para makamugna sila og mga artworks. Dili lang para sa mga fine arts students, kundi para sa tanan.
Sa kakulangan sa pasilidad, kinahanglan ang naghihiusang kusog natong mga estudyante para padayon ang pagduso para mahatagan ug mapalambo ang mga pasilidad dinhi sa atong unibersidad.
Ang partisipasyon ug pagpakabana sa mga estudyante sa mga nagkalain-laing isyu sa atong nasod, katilingban ug eskwelahan magsugod sa atong pagpahibaw kanila gamit ang mga nagkalain-laing matang ug plataporma sa media.
Sa panahon karon, nagkadaghan na ang mga isyu sa atong eskwelahan ug lakip na sa atong katilingban. Ug kini dili masulbad sa usa ka tawo lamang. Busa isip mga scholars ng bayan, dapat lang na kita manggilabot ug magtinabangay para sa kalambuan sa tanan. Unsaon? Istorya ta na!
El Nino, La Nina, Basyang, Yolanda ug uban pa. Sa panahon nga nagkadaghan ang problema, pun-an pa ba nato ang problema sa polusyon? Busa, Iskolar ng Bayan, tara! Sulong, mag-global power shift na kita.
Makita man gud nato no nga ang UP Cebu kay hinay-hinay nga niabante, sama na lang sa pag-ayo sa mga court. Pero kutob ra gud kita sa pag-ayo, nganong wa na lang man nila gitodo-todo og hatag ang tanang mga sport facility sa mga estudyante, sama sa bola, court lights nga gihimo na hinuong negosyo. Busa, kuyog ta sa pag-abante, ubani ang NKA kay kami nagatuo nga dili lamang deserve sa mga scholars ang matarong kundi lingaw sad nga pagskwela.
Kailangan og aktibo ug kolektibong aksyon para mabatukan ang mga isyu sa mga kabatan-unan ug masang katawhan. Busa, kailangan manginlabot ug magpakabana sa mga scholars ng bayan.
Walay lugar ang diskriminasyon sa isa ka unibersidad kung asa ginarespeto ang katungod sa matag usa maskin unsa pa iyang sexual orientation. Busa kitang tanan maningkamot para mabuak ang gender stereotyping.
Ang kabataan ang pinakadako ug pinakaaktibo nga sektor sa atong katilingban. Sanglit dako jud ang atong matabang sa pag-uswag sa atong nasod, labi na kung naay mga kalamidad.
Nagkagrabe na ang pagpangawat sa kaban sa bayan kung diin pipila lang ang nagpahimulos. Busa ang atong panawagan isip mga scholars ng bayan nga magkahiusa ang tanang sektor sa katilingban sa pagpatangtang sa tanang matang sa pork, mapakongresyonal man o presidensyal, pinaagi sa pagpabalaod sa People's Initiative Against Pork Barrel.
Dapat pud ta moapil sa batakang masa sa pakigbisog nga gipahimuslan lang sa pipila para wala nay katungod nga matumbay.
Atong ipadayon ang atong nasugdan nga pakipag-alyansa sa mga nagkalain-laing organisasyon sulod o gawas sa UP para atong mas mapalawman ang mga giatubang nato nga mga isyu o mga problema ug dungan ta sa paghatag og tinud-anay nga solusyon.
Ang tingog sa mga estudyante isip mao'y kinabag-ang sektor sulod sa atong unibersidad kay kinahanglang madunggan ug saktong marepresentahan sa mga policy making body sulod sa atong eskwelahan. Ug sa paglabay sa panahon, sa padayon nga pagkaltas sa budget sa UP ug sa uban pang mga state universities and colleges, kinahanglan ang hiniusang kusog sa mga estudyante sa padayon nga pagduso para sa igo ug mas dakong budget sa edukasyon ug sa pagbatok sa mga nagkalain-laing porma sa komersyalisasyon sa edukasyon.
Busa mga scholars ng bayan, kuyog ta sa padayon nga pagpanalipod sa atong mga demokratikong katungod sulod sa atong unibersidad. Kuyog ta sa padayon nga pagpanalipod sa UP isip University of the People.
Tara!
Tara!
Tara! Tara! Tara!
Tara!
Tara!
Tara!
Tara!
Tara!
Kuyog ta sa pag-abante. Tara, Iskolar ng Bayan!